Magandang gabi po. Si Gil po ulit. So ngayon po ay meron po akong hawak na mga barya. Ito po ang 10 sentimo. So ito po ay 4 na piraso. Ayan. So pakita ko po sa inyo. So, medyo sobrang luma na niya. Gawa nung ito ay nakuha ko pa sa ano to eh, sa baul. So inaabot na rin ng baha. Kaya hindi na masyado makita, hindi na masyado makilala. So 4 na piraso. Ayan o. Sobrang hindi na ma-identify. So sobrang kalumaan. Sayang. Yan. Pero ito po ay itatago ko na lang bilang remembrance nung ating kabataan pa. Yung mga ano dyan, yung mga batang 80s saka 90s, baka natatandaan nyo ba to? Ba, kung meron kayo nito, isa na kayo sa mga malulupit na kabataan noon. So ito, natagpuan ko lang to <laughs> sa baul. <laughs> Kaya ito, nakita ko yan. So pag-usapan naman po natin tungkol dito sa barya, mga barya na to. So sobrang tagal nito. Namiss ko talaga to. So kailan ba inisyu to? Ito ay inisyu ng Pilipinas, inilabas noong 1988. So Republika ng Pilipinas yung nakalagay. So pag-usapan po natin itong barya na to. Yung left facing niya si Francisco Baltasar. Francisco Baltasar. So yung reverse image is the fish sa English. Meron siyang scientific name na Pandaka pygmaea. Pandaka pygmaea yung isda. Ito raw po yung pinakamaliit na isda na matatagpuan lamang dito sa Pilipinas. So hanep, no? Meron pala tayong ganun. So ngayon ko lang nalaman yon. Yung physical description niya is aluminum. Overall material niya is aluminum. So yun po siya, aluminum. So sobrang tanda na nito, grabe. Halos hindi ko na makilala. Grabe.
Talaga na-miss ko to. Yung measurements niya is overall 23 cm by 1.9 cm. Yun yung ano niya, yung measurement niya. Ayan. 3 by 32 meters by 3 over 4 meters. Yan. Ito yan. Yeah. So sabihin na rin natin yung ano, yung ID number niya. ID number 2018 .0240.08. Yung accession number niya is 2018.0240. Tapos yung catalog number niya is 2018.0240.08. Yun po yun. Tapos yung credit line, Gift of Tom and Cup Rice. Gift of Tom and Cup Rice. Parang mga ano to, banyaga to mga to. Work and industry naman niya. National Numismatic Collection. National Numismatic Collection. Yun yun. Nakakabulol din. Yung data source niya, National Museum of, wow. National Museum of American History. Oh, grabe. Ano pala yan? Pang international pala itong barya na to. So, bigay naman tayo ng konting info about kay Francisco Baltasar, yung ating magiting na manunulat. Si Francisco Baltasar ay isang tanyag na Pilipinong Makata. Ayan, Pilipinong Makata. Tandaan po natin yan, huwag po natin kalimutan. At malawakang itinuturing na isa sa mga pinakadakilang Pilipinong pampanitikan. Grabe, pampanitikan. Ibig sabihin, talagang sobrang matalino tong ating si Francisco Baltasar. So pang international malamang to.
Dakilang Pilipinong pampanitikan na laureate para sa kanyang epekto sa panitikang Pilipino na ipinanganak noong April 2. April 2, 1788. 1788. Namatay noong Pebrero 20, 1862. Yun po yung ating dakilang manunulat na yan, eh, sobrang tanyag. Grabe. So yung mga batang hindi pa nakaabot sa kanya, sana may mga natutunan kayo dito. Ito po yung ating pinakadakilang manunulat, Francisco Baltasar. So sayang, ito yung commemorative coins na hawak ko ngayon. Pero sa sobrang luma na niya, ay lang nakakalungkot eh. Faded na faded na. Hindi na halos makilala ko. Konti na lang. Yan, pero syempre, bilang souvenir naman, ito itatago ko na lang. Siguro hanggang sa pagtanda ko, yan, meron tayo nito. So naalala ko tuloy nung kabataan ko, no? Niipon ko pa to eh. Napakarami nito, niipon ko. So ang natatandaan kong lagi kong binibili noon eh, yung Potoseco. Potoseco. <laughs> Kung natatandaan nyo naman, kung natatandaan nyo, no? Meron kayong mga hawak nito. Yung Potoseco, 5 isa. 5 isa noon eh. Alam ko, yun yung pinaka natatandaan ko kasi sobrang bata pa ako noon eh. So, ayan talaga. Yun yung aking experience dito sa coins na to. Grabe. So, nakakamiss talaga. Sa mga batang 90s, batang 80s, kung meron kayong hawak na ganito ba, isa na kayo sa mga malulupit na ipinanganak noong araw na yon. Grabe. So, yung mga kabataan, no, sana may natutunan kayo sa ating diniscuss ngayon tungkol dito sa lumang barya natin, no? Yung mga hindi nakaabot. Ayan, eto, papakita ko sa inyo. Sana meron pang iba na mas malinaw dito para mas maganda. Pero luma-luma na kasi ito eh. Sana po meron kayong natutunan. Salamat po. Sige po ulit. Thank you.